A day in my life as a mother of my only daughter. For today's video guys, magigising tayo ng maaga kasi may lagnat yung anak ko at may pasok siya today. Sabi ko sa kanya, mag-absent muna siya today para makapahinga muna siya. Pero ayaw niya. So gigising ako ng maaga ngayon para ako ang maghanda sa kanyang food. Yung anak ko guys, napaka-independent yan. Tuwing may pasok yan, gigising na yan ng maaga. Hindi na yan kailangan gigisingin pa.
Siya na yan mag-asikaso.
Dahil noon po kasi, nasa probinsya pa yan, kasama pa niya ang parents ko. Tinuturuan yan, kaya nasanay siya at kusa na siyang gigising. Pero ngayon, masama ang pakiramdam niya. Ako muna ang magluto. Dahil wala naman akong trabaho, nasa bahay lang.
Kaya ginagampanan ko bilang isang ina, aalagaan ko siya.
Pagmamahal ng ina, walang katumbas yun. Kaya sulitin natin habang bata pa. Dahil hindi habang buhay ay nasa tabi siya.
At darating rin ang araw magkaroon ng sariling pamilya at bubukod na. Bilang magulang, masakit man, pero ganun talaga ang buhay.
So balik na tayo sa topic sa video guys. Diyan, nagsaing po ako ng kanin dyan. Timpla pala ako ng mainom dyan. Piprito na pala ako ng ulam. Ulam burger lang pala ang lulutuin ko sa kanya.
Nagtimpla ako ng gatas pero hindi ko pinuno kasi hindi niya maubos. Sayang lang.